Dito ako ngayon sa Jollibee sa San Antonio, Texas. Bumili ako ng 2 plus 1 side. Ito yun, Chicken Joy. Tapos meron akong peach mango pie. Tapos merong pineapple. Ayan. Siyempre, hindi mawawala yung sauce. Paborito ko kasi yung Jollibee, guys. Kaya pag meron kaming dinadaanan on this way, guys, papuntang San Antonio, bumibisita kami. First time ko dito sa Jollibee na ito. Mostly, doon kami pumupunta sa Houston or Dallas. At itong San Antonio, guys, is medyo malapit siya sa bahay namin. Mga almost 3 hours ang drive punta dito. Pero yung asawa ko ang nag-drive. Yung asawa ko nandun siya sa kabila sa Mexican restaurant kasi ayaw niyang chicken. So, nandun siya. Tapos ako dito ako kumain sa Jollibee. Suporta lang sa Jollibee, guys. So, kainan na. Tapos meron silang survey. Binigyan ako ng Pilipina peach mango pie. This morning, yung breakfast ko ay ano lang, hotdog tsaka yung rice, maliit. Kasi yung stomach ko ay save ko para sa Jollibee, guys. Masarap siya. Malutong.
Mm.